Hello guys, welcome back ulit sa aking YouTube channel, RP TVs. So ang topic natin ngayon guys, paano mag-edit ng video sa CapCut 2024. So sundan nyo lang ang aking gagawin guys. So bago pala natin umpisahan guys, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, like, comment, and share. So tara guys, umpisa na natin. Click natin yung CapCut. And then new project. So pili lang tayo ng video guys na i-edit natin. So pupunta ko dito sa album. Pupunta ko dito sa camera. Tingnan pa ko ng video. Halimbawa ito guys. Click natin yan and then add. Ayan. So ito yung video natin guys na i-editin. For example guys, para may idea kayo kung paano mag-cut ng video ngayong 2024 dito sa CapCut. So try natin i-play. So for example lang to guys ha. So pagka nandito na kayo guys, punta tayo dito sa aspect ratio. Ayusin muna natin yung ano niya, ratio, yung size. So halimbawa ng pagka sa YouTube mo i-upload, ito 16:9. Pagka dito naman guys sa TikTok, ayan, 9:16. Diyan may mga size dyan guys. Ayan yung mga ratio niya. So halimbawa ako dito sa YouTube, ayan. And then kailangan natin siyang i-zoom in. Ayan. Ayan, so ganun lang guys. Ayusin nyo lang guys. Ayan, try natin i-play. So ayan guys, kapag okay na, delete natin tong logo ni CapCut. So dito na mag-umpisa tayo ng pag-cut guys ng video guys. Ayan. Halimbawa lang to guys ha.
Ayan, for example dito guys, ika-cut natin yan guys kasi may mali. Halimbawa lang guys, may mali dyan. Click natin yung video, then split natin guys. So slide natin guys. So halimbawa hanggang dito guys, hanggang dyan yung mali mo. I-click natin yung split ulit. Ayan, nakat na natin. And then i-click natin tong gitna. Ayan. Then delete na natin guys. Magdudugtong uli yan guys. O, diba guys? So ganun lang kadali guys pagkat guys. Pagkatapos ng guys, huwag niyong kalimutan na export guys dito sa taas. Or kung gusto niyong lagyan ng music background guys, halimbawa walang music yung video na yan, punta kayo dito sa audio and then sounds. Ayan, pagka nandito na kayo, click nyo itong parang file and then device. Ayun, yung mga music na to guys, yung laman ng cellphone mo yan guys. Pagka nandyan sa device, ayan, yung mga dinownload mo yan na mga music. So for sure guys na walang copyright kung i-upload mo sa YouTube channel mo guys. Kung nagsisimula ka pa lang, dapat no copyright guys yung gamitin mo. Try tayo mag-play. Ayan guys, pili lang kayo guys sa music nyo guys. So pagka nakapili na kayo guys, click nyo lang tong sign plus. Ayan, pupunta na yan dyan. Pagka lagpasan naman, ayan nga guys, pagka lagpasan naman guys, split natin yan, and then delete natin tong sa ulihan. Okay na yan guys. So wag pala natin itong kalimutan kasi export guys. Save to device.